Hi guys! Today is December twenty-seven. So medyo hindi na tayo haggard. Hindi na masyadong busy ang life dito sa farm. And sila, sa Bre- sila Brenda naman is nag-operation laban na naman sila kasi ang dami nilang labahin. Eh, kasama niya si Britney. Nandito tayo sa kantin kasi meron sila ditong niluluto na napakasarap na ulam sa tanghalian. Ang paborito ng lahat ng mga Bisaya, si Bimbo T V!
Yes.
Luto sila ng ano guys, Bisayang manok. Adobo ni or sabaw?
Adobo daw yung tinlag oh.
Adobo at saka sabaw pala. So, mamaya daw is aalis daw kami. Hindi ko alam kung aalis ba talaga, pero gusto ng isa na tao dito eh alis na naman kami kasi naboboard na naman siya. And mamaya is magbayad nga pala ako ng utang ko sa kanya. Yung last na utang ko, kumbaga yung balance ko na utang sa kanya na um, five, six thousand yun eh. six thousand yung um, utang ko dito ba, yung natira kong utang dito is meron akong six thousand na hindi pa nabayaran sa kanya. So, ang gagawin ko is i-fully paid ko, i-fully paid ko siya ngayong araw para sa darating na New Year eh, wala na akong utang sa kanya. So, parang, parang ano ba, palihi-lihi natin yan kasi syempre, meron pa tayong pangbayad. So, ibayad na natin habang meron pa kaysa sa hindi natin maibayad. So, bahala na yung mga next days or sa um, New Year na celebration, ako na bahala doon maghanap. Mahahanapan din naman yan ng paraan. Basta ang akin lang is mabayaran ko siya sa balance ko sa kanya dito and then wala na akong iisipin na utang ko sa kanya. Wala na. Wala na akong utang. So, mamaya, pag hindi na siya masyadong busy, lapitan ko lang siya.
Unsa man gyud?
Ayan, let's eat. Tanghalian. Manok na Bisaya or native chicken, adobo, and tinanlag.
Ha? Kuan mo gusto
Ah, basta. Sabaw.
manok magyapon ning
Mo gani, tinanlag. At sa man na, be?
Tula.
Pula?
Tinula.
Ah, tinolang manok, tinanlag. Mauna na siya, jigjig. Halina, kain na!
Wala pa yung kanon riya.
Ah, wala pa din. Thank you nga pala sa aking gift from Ma'am G. Salamat. Meron tayong para siyang ano, blazer na pwede pang swimming. Thank you, Ma'am G.
Na may uh, tinai sa ma- manok na sayote, basta mauna na siya.
Tae sa manok.
<laughs> Kain na na Maring. Kain everybody.
Let's eat. Kaon. Plastic kayo. Let's eat.
Ha?
Ayan na po. Ria! Sige na, Lina.
Kaon na mga yawa.
Kao na, Jig. Nahubog ba kagabi, Jig?
Ako na Gabaan.
Masi G!
Ako maubog.
Kain na!
Ay, charot.
Kain na tayo na.
<laughs>
Kuni makaguba sa atong veneers nga ngani nga bukog ba.
Tara!
Oh.
Ria.
Sige na, Jig. Unya na lagi timingon man gud na ako.
Mga on, panood ko.
Correct.
Yes, kay definitely main.
Karon po na jud. Kaya na niya yung isang like kilo mo.
Upstairs.
Hi. Actually, but congrats designer. Hindi na mag-reno.
Gusto ka na.
Ah, pagway mo kamang, aw, panood ang bilat.
Panuhot lang sa... Panuhutan na sa... Okay.
Uh, thank you so much, Maring.
Yes, always. Ang next na ko kay regalo sa imo, yung next ko regalo is katong may mga print na siya ba na elephant.
Ang dami mo na mo regalo sa akin, Maring. Ako, wala talaga akong ibang regalo sa iyo, pero alam mo naman kung anong <laughs> ano ibibigay ko sa iyo.
Ano na? Oh, sige na.
Bibigay ko siya mamaya ng in-order ng lubricant.
Huy!
Charot lang. Pampadulas. So ito ang kay Manong Gugoy
Ayan. Oh.
Naurot akong GCash.
ng Maria La del Barrio from
Makash out na na ako.
Oh, yes. Dito na.
Australia, the land of kangaroo.
Ay, ay, oh, na, okay.
Nag-S R S na ba sila ang Princess o
Ayan.
Wow!
Parang, parang wala pa.
Snail! Mukha ba akong suso?
Oh, mo. Muputi na ka, anak.
Ay, oh, Jana, ano?
Snail White Body Lotion.
Oo.
Puputi na yung butas ko.
Siya
Kasi lahat ng lotion ko guys, hindi ko ginagamit kasi I'm very exposed to direct sunlight here in farm.
Oh.
So, ang mga lotion ko ay ginagamit ko pampadulas.
<laughs>
Oo, di ba? So maganda ang Snail White Body Lotion kasi pati ulok mo puti.
Okay. Ayan. At meron pa. Ayan naman, oh.
Meron pa.
Oh, ayan, ayan. Oh, ano kung saan naka na.
This one is Fresh Cape Toothpaste.
Ano,
Merry Christmas, Mami.
Body, parang may nagbigay na sa akin ng ganito dati. Ikaw ba yon?
Vitamin E.
Oh, si dili. Kana si Manong siya ga pinaghatag ng from Thailand nga mga product katong sa una naghatag sa inyo.
Mm, 'di ba?
Mm.
This is a vitamin E Fresh Cape Perfume Body Lotion.
Oh.
Ayan. Masarap to pag gusto niyo pong tumalab yung mga lotion, ilagay niyo po sa kape.
<laughs> Ay, ha?
Oo, ang lotion. Kasi, oo, kasi pag pumuti ang ilalim, it will radiant outside.
Imnon nimo? Outside. Puputi rin yung mata mo.
So wala na po. Wala na, meron pa pala, <laughs> gilabay. Ganun daw dapat sirain yung gift kasi para ma-feel mo na Pasko tsaka ma- mapalitan ulit.
Oh.
The essence of Christmas.
This is Perfect Skin Lady.
Bye.
Oh, sorry, I'm not a lady. But I want to be a lady someday. Vitamin E whitening soap. So it's really insulting me.
Okay. Kaya pampagwapa.
Soup kay sabaw man siya.
And it's really insulting kasi lahat ng binigay pampagwapa. So, are you...
Basta.
Do you think I'm ugly? Ugly? Dirty skin? And everything? But anyway, thank you.
Ha? Uh, thank you.
Maldita. Thank you so much, Kuya Gogoy from Australia.
Thank you.
Mariela del Barrio.
Okay, this one.
This one naman, I got this sa
Ano? Oo.
Exchange gift.
exchange gift. So, ito yung nabunot ko. Ang aming um, ano ay three hundred pesos. Ang nakuha ko ay...
Okay. Salamat ka.
Hala.
Oy!
Oh!
One picture.
Ganito yung, ganito yung gift ko.
Pareha man ta duwa.
Ito rin yung nakuha ko. Ginoo ko.
Nga na pud ako.
May baso lang yung
Pareha man ta duwa.
Pero la
sa'yo.
Kaino to?
set gihapon ako ang ako ah.
Hindi ko alam.
What mo angkon?
Set din.
Ay, set pala.
Feeling ko doon din to sa Unitop. Ay sa si ay kay Audrey.
Talias na. Mga talias na. Okay, ako kay Ka-Charmel. Ingana ako ah.
Ah.
Ah, uh, so feeling ko doon to sa ano. Pag gusto niyo pumorder ng mga ganito sa C T M Bodega.
Yes.
Meron din sa Unitop. Baka naman sa ating mga sponsor dyan. Ayan, meron na tayong pangtagay sa Select, Tanduay Select.
Oo.
Dahil birthday ni Emmanuel
Mab- mabasag ba na siya?
Ah.
Pal, papagamit ko to ngayon kasi bibigay ko siya ng Tanduay Select para
Sila.
Ay, majubuak kasi.
ma-select niya ako.
Pajubuak ba na?
Pag di niya ako ma-select, isawilect ko na lang siya. This one is from my Joy Abellanosa.
Ayan, ay lapit na ito ito pag-abri, ali. Okay.
Ilapit natin doon, Ginoo ko.
Lagi diyan ka.
Sa maning ng kameraman ni uy.
O, sige na, Maring.
Vlog, thank you so much,
So, Ma'am Joy Abellanosa, this one.
Ganito daw para ma-feel mo yung Christmas.
Wala po.
Ganunin daw.
<laughs>
Hindi, ganun daw talaga. Hindi yung ayos-ayusin. Dapat ganyan. Ata.
Ano na, ano na?
Ayan.
Oh.
Eh, kuha sa kukuan. Ay, isa, isa.
Mm. Thank you, Ma'am Joy Abellanosa. Pupunta po kami sa James Donias, James Donias Beauty soon.
Kuha sa tagkuan.
Sooner or later.
Yan, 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 yan.
Sa New Year siguro doon kami mag-celebrate.
Mm-mm.
Sa Donias Beauty. Located at Opol. Meron silang mga ano doon, um, home party.
Misamis.
Ginoo ko, sa man maghatag niyo dili.
Ako. Sa mga nakapom.
Ayan! Yay!
Ayan.
This one is
Hala!
Hala! Daghan na kayong sabon, uy!
It's Maligaya Soap. Oh.
Maligaya. Pag nagsabon kayo nito, kahit malungkot ka, marami kang bashers, broken-hearted ka, nalubi ka gabi, sakit kay
Liligaya ka.
Imelda Santos.
imong lubi, gadugo-dugo. Pag sinabon mo to, siguradong liligaya ka. Ah! This soap is brought to you by Inday Ligaya. Charot lang. Itong ang dami naming sabon.
Ayan oh. Tulo siya ka klase, Maring.
Ah, tulo ka klase.
Oo.
Eh,
Mali maligaya, niacinamide, tawas soap para sa bahog lawas.
Hala.
bahog lawas, bagay ni siya kang
Ka.
Tut.
Britney.
Hala.
Ay.
Meron ba dito para sa tabugi?
Na, niacinamide calamansi soap.
Hala daan pa jud eh.
This soap na to is gagamitin siya um, breakfast, lunch, and dinner.
Sa New Year na.
Pag kumain kayo, is lalagay nyo to sa hot water para may mo
Nagatag lagi ko two hundred kang Pio.
<laughs> Tinunoon kita sa mga tao, no?
siyang soup. Oh, puputi ka na, bubula pang bibig mo, bukas,
Kitok ka na.
Wala ka na.
lamay ka na. <laughs> So thank you so much, Donias Beauty or Ma'am Joy Abellanosa for this.
Dapat, dapat. Oh. Ayan, may lotion pa yan.
Oo, may lotion, may mga serum pala dito.
Mm. Mm, ah, ah.
Muka excited siya.
Oo.
Niacinamide lotion. Ayan, para sa para na yung mga samad.
Excited si Amanda.
Niacinamide.
<laughs>
Ayan, oh.
Ug naa din sila yung mga
Syrup.
Glass skin serum.
serum para mas masarap ang pagkain nyo ng tinapay.
Alam, kuan kuan ng sira.
It tastes like peanut butter.
Raymar na Raymar na sa school.
Glass skin serum. So, sa mga gumagamit po nito, mag-ingat po kayo pag nagkaroon kayo ng glass skin kasi very vulnerable na po kayo. Sensitive yung skin natin.
Baka
Konting ganun lang magiging broke na siya.
Mabuak ko niya ka. Ayan, may kuan pa.
Oo.
Hala.
Tinted sunscreen.
Naputay. Tinted sunscreen slash mayonnaise.
kana Raisal Tolentino na sa nasa school.
Palaman po siya sa mga
Sarah Jan watching from Japan, Ohio,
Ayan, may sunblock cream gel din.
kadaghan man ng mga kulira, oy.
Oo.
si custom love.
Thank you so much, Sunblock Cream Gel. Ma'am Joy, pila ni tanan nga promotion.
Cassie, thank you so much for the hundred stars.
Daghan kay siya gipanghatag, guys.
I
So, oo, hindi ko tayo pamimigay sa mga bakla kasi this is my personal use kasi para gumanda na ako next year.
Ayan, oh, bongga-bongga, oh. Mm. Idilay pud mi?
Mang, may nag-aabang.
Ha? May nag-aabang ng ah!
Nag-aabang.
Hi.
Oh.
Ah.
Thank you so much, Ate Cassie.
Ikaw, ano?
Oo.
Advance Happy New Year.
<laughs> So, thank you so much, Mare.
Kenji is ikaw pwede mo visit
Thank you sa gift, Kuya Gogoy, Rochelia.
Yes, Ma- Ma'am Joy and uh,
Thank you so much, Ma- Ma'am Joy Abellanosa. Maraming maraming salamat.
God bless everybody. Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year.
Ayan, meron tayong mga bisita dito. Ang dami nila. Hindi ko alam kung taga saan sila, pero ang dami nila guys. Para silang ano, isang buong pamilya. Ayan.
Ba?
Yung mana yan?
Abi, bin ako nagkanon.
Auntie, balangoy na siya. Itong ikuha nga, kuan gya ba?
Wala mo yun.
Itong pindala.
Wala mo dati ba?
Abi na ako kanon, wala na ako gilili.
Ay, mo nilang giluto?
Hmm.
Hala, tiyaga.
Mm. Alam mo ba, ang gusto luto, uno pa na ako naluto.
Mas kami to katong sa pag...
Ay, na pa dito, daghan pa.
Nagyawa sa Ito na bulanghoy.
Ay, magluto ko. Yay! Ay, speaking of bulanghoy!
Hala, kaog kahoy.
Ang layo ng bulanghoy. Ano, ano yung bulanghoy?
Malayo.
<laughs>
<laughs> Ang layo. Magbabayad na ako ng utang kay madam para wala na akong utang.
Hala.
Yeah.
six thousand akong bilin ba?
Ba't mo?
Nga utang. Kung last nga nag-chika tabi.
Hala, ampaw lagi na.
Thank you, Ate Rhea.
six K.
Ah.
So, may utang ka sa akin one K. five K na lang ang ibabayad ko
Hala.
Oh, ito mo.
para quits tayo. Para sa New Year, wala na akong utang! Wala na akong iisipin. Bayad na ako lahat.
Thank you, Ate Rhea.
Bantay mangutang ka ah.
Next year, ma, mangungutang na naman ako. Iba na.
<laughs> Mora Rhea.
three, four, five!
Yeah.
Yay! Bayad na lahat-lahat na.
Yay!
Wala na akong utang.
Para to sa birthday boy.
Ang
Ay.
Hala.
natitira na lang utang na loob.
Hala.
Birthday boy. Ano ah.
Utang na loob.
Hala.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Tanan-tanan, salamat.
Hala.
Plastic.
Ay, nga na din.
Eh, wala na akong problema sa'yo.
Okay, ang ang aking New Year's resolution, bawal na magpautang next year.
Ala. Mangutang. <laughs> <laughs>
No.
Sa mga hindi pa paid dyan, baka naman.
Wala na ko.
Wala akong problema sa kanya, so hindi na ako mahihiya.
Ako paid na ako ah. <laughs>
I'm so happy kasi wala na akong iisipin na utang kay Brenda. And syempre, nagpapasalamat ako sa inyong lahat na laging nanonood sa aking mga videos kasi guys, um, nabayaran ko na lahat yung obligasyon ko kay Brenda. Good luck na naman tayo neto sa twenty twenty-five kung ano yung mga nangyayari. Sana samahan niyo pa rin ako, samahan niyo pa rin kami sa mga ganap namin sa aming buhay. And yun na nga, nagpapasalamat kami lagi sa lahat ng mga nakasupport. Thank you, God bless, and sana hopefully soon umabot yung, gusto ko talaga mangyari is yung umabot yung panahon na makapag-share din ako sa mga nanonood sa akin ng blessings. Ayan. Gusto ko talaga mag-share. Sa totoo lang guys, yun yung ano ko. Gustong gusto kong mangyari ba sa ano natin, vlogging life natin. Kumbaga, mai-share ko din sa inyo yung blessings na natatanggap ko. Yun lang naman talaga. Mm. Namiss ko to. Magluto tayo neto next time kasi marami pang mga bingala or balanghoy dyan. Kasi na-harvest sila doon sa um, mga natirang mga bingala ba. So, gagawa tayo ng ganito soon. So, abangan ninyo sa ating mga vlog naman sa mga susunod na araw. Kaya, hanggang dito na muna ang ating video. Salamat, salamat, salamat. At mag-ingat po tayong lahat. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat. Bye!